Puspusan naman ang pagsisikap ng Tourism Department na maibangon ang turismo na naapektuhan ng oil spill sa Oriental Mindoro. Pero bago pa yan, una nang binigyan ng tulong ang mga manggagawa sa sektor ng turismo na nawalan ng kabuhayan. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Malaki ang naging epekto sa mga residente ng Oriental Mindoro ng nangyaring oil spill mula sa paglubog ng isang oil tanker. Bukod sa pagsasaka at pangingisda na pangunahing ikinabubuhay ng mga taga rito, apektado rin ang industriya ng turismo sa mga bayan ng Naujan, Pola, Gloria, Pinamalayan, San Teodoro, Bulalacao, Roxas, Mansalay at maging ang lungsod ng Calapan. Tulad na lang ni Jasmine na mula sa bayan ng Gloria na natigil ang kita sa turismo. Kasama siya sa natulungan sa pamamagitan ng TUPAD o Cash for Work program ng DOLE.
Extra income na naman po yun at makakatulong po yun na pang tuition or pang extra pampagkain.
Nakasama rin ang kanyang grupo na nakinabang sa iba't ibang livelihood trainings ng D O T Mimaropa sa ilalim ng Bayanihan sa Bukas na May Pag-asa sa Turismo program sa mga community-based sustainable tourism organizations nitong Abril at Hunyo. Dahil dito may mga alternatibong pagkakakitaan ng mga residente, tulad ng urban farming training at workshops na nakasentro sa tourism micro-retail, food tourism at health and wellness tulad ng pagmamasahe.
Kahit po nagkaroon ng oil spill, ano pa rin po siya, parang hindi po namin masyadong naramdaman dahil doon sa mga training na binigay nila.
Base sa datos na inilabas ng provincial government noong April four, higit one thousand six hundred na tourism workers ang apektado sa kanselasyon ng iba't ibang water activities sa mga lugar na naapektuhan ng oil spill. Ayon kay Oriental Mindoro Governor Humerlito Bonz Dolor, dagdag kita ang pagsasagawa ng mga training, lalo't bumuti na rin ang kalagayan ng dagat.
Fastest in history. Three months, we open already the sea, the sea quality, the water quality is passed already the test of D E N R and the Coast Guard.
Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, naging matatag ang lalawigan sa pagharap sa problema ng oil spill.
This uh, close collaboration between the national and the local government has uh, been the necessary formula for the resurgence of the province to tourism.
Bukod dito, may nakalinyang proyekto ang D O T para sa probinsya tulad na lang ng paglalagay ng tourist rest area sa bayan ng Bongabong.
Ibig sabihin po, magkakaroon tayo ng isang um, infrastructure na funded po siya ng ating TIEZA, na kung saan it is designed to be a total rest stop para po sa mga turista natin.
Dito makakabili ng pasalubong at makakakuha ng impormasyon ng mga turista sa kanilang pag-ikot sa lalawigan. Rod Lagusad, para sa Bayan.